So yun mga parekoy, no? Ito muna ang vlog natin mga parekoy. May pinuntahan tayo tapos dito sa liblib na lugar mga parekoy. So pagdating ko sa unahan mga parekoy, no, may nakita ako mga parekoy nga. Nabigla lang ako mga parekoy kasi madilim nga. Then, tapos wala pang bahay. So ito yun mga parekoy, oh. Matakot ka talaga sa posisyon na ito mga parekoy. May ilaw tapos may nakatayo. Ito mga parekoy, oh. Hindi ko namalayan ito kagabi mga parekoy. Dito na pag-edit ko. Kita ko mga parekoy, oh. So dito mga parekoy, no, hindi tayo pwede huminto mga parekoy. Kasi paakyat to mga parekoy, mataas kasi ito na tuktok mga parekoy. Kaya hindi tayo pwede huminto mga parekoy. Pag, pagdating ko dito sa pwede na hintuan mga, mga parekoy, bumalik ako mga parekoy. Binalikan ko mga parekoy, tiningnan ko kung andun pa ba. Kasi nabigla ako doon mga parekoy. Hindi ko kasi nakita to kagabi mga parekoy. Ngayon lang ko ngayon ko lang nakita to sa pag-review ng video mga parekoy kung malinaw lang ba. So dito mga parekoy, bumalik ako mga parekoy, no. Pag, kasi mataas kasi itong uh, tuktok mga parekoy. Hindi tayo pwede huminto. Paakyat kasi. So ito pagbalik ko mga parekoy, oh.
So yun nga mga parekoy, no, hindi ko na nakita dito mga parekoy. Na bigla na lang nawala. Pero medyo malayo naman yung pagbalik ko mga parekoy, medyo natagalan ko kasi paakyat, mataas kasi ang tuktok mga parekoy, paakyat kasi mga parekoy. Tapos malayo to. Tapos pagbalik ko, tiningnan ko ulit, wala na kasi mga parekoy. Tapos dito sa dinadaanan ko mga parekoy, wala din mga parekoy.